Hello guys, nandito ako sa penthouse ng Lime Hotel. Medyo nakakapagod yung trabaho namin kaya pahinga-hinga muna ako. Ikot-ikot muna ako dito sa may pool. Yan, infinity pool nila. Ganda. Walang tao ngayon, himala. <laughs> Walang tao ngayon. Tapos nakikita niyo yun guys. Ano yan? No? Yung reclaim, reclamation area. Yan daw ay ano, um, gagawing parang isla recreational place dito sa Pasay, sabi nila, no? Hindi ko lang alam. Pero papakita ko sa inyo kasi dati ano, nung, nung una namin punta dito, kapiraso pa lang yan, pero ngayon grabe ang laki na guys. Pakita ko sa inyo ha. Ayan no. Sobra na ang ano, lapad oh. Nung una kong video, kung panonoodin niyo una kong video, kaunti pa lang yan. Pero ngayon ang lapad na guys, oh, sobra. Ayan, hanggang dun. Ayan, oh. Yan yung may sasakyan gumaga, ano, lalakbay, oh. May sasakyan, oh. Parang ganyan yung ginagawa sa ano, Scarborough, ano, Scarborough Shoal. Ano, tignan mo. Meron daw available sa internet nung plan nito. Ang laki-laki niyan. Plan na yan, oh. Oh, ang laki na hanggang dun yan, oh. Yan yung mga barko na yan. Yung mga barko na yan, yan ang nag, uh, naghuhukay doon sa malalim. Kaya kung makikita nyo doon sa dulo, para may mga barko doon, ano? Ayan, yung mga barko na yan. Ang trabaho ng mga barko na yan ay maghukay. Maghukay ng mga um, buhangin doon sa gitna ng karagatan. Tapos dadalhin nila dito at itatambak. Ayan yung mga tambak na nila, yun, no? Yan, tinambak na nila yan. Ayan, oh, ayan. Tinatambak nila dyan para magkaroon ng isla dyan, reclaim area. Parang Dubai style, no? Tapos may mga uh, river-river na gagawin. Parang parang ocean maliliit. Ay, parang ganun, no? Ayan, grabe. Kaya pagdating ng araw, uh, guys, itong lugar na to ay sisikat ito. Magiging mayaman na lungsod ang Pasay. Kasi magiging ano to, uh, tourist attraction din yan. So parang gagawin siyang ano talaga, tourist destination. Yan o, laki niyan. Lawak. Yan, nagsisimula na magtayo, mga establishment pagtatayuan dyan. Then itong, itong hotel ngayon dito na, na Kinaroroonan ko itong Lime Hotel Resort. Since meron siya ditong uh, ang tawag dito, swimming pool, magiging maganda panoorin yan, tingnan. So overlooking, <laughs> kumbaga infinity pool. Ganon. So, punta tayo doon, pakita ko sa inyo. Mm, sarap maligo. Gusto kong maligo. Kaya lang busy. Ayan guys, oh, tingnan nyo. Ayan. Talagang naghuhukay yan sila. Sasakyan na may backhoe. Tapos ang ano daw niyan, yung mga kuryente niyan sa ilalim na dadaan. Kaya tingnan nyo, ayan yung ano na yan, oh, parang tubo, malalaking tubo. Nilagay nila. Grabe, oh. Tapos dito sa tabi, ayan. Ayan naman. Ayan ang Sofitel. Ayan ang Ayan naman ang Sofitel Hotel. Sabi nila ay malapit na daw mabawi ng mga Marcos yan. Kaya magsasara na daw yung Sofitel Hotel. Ewan ko, sabi nila. So magsasara na daw yan. Hmm. Ayan. Oh, naku, abangan natin yan pagdating ng araw. Kaya lang, siyempre, hindi natin masabi. Baka singilin ng kalikasan. Diba? Ay, magiging ano pala yan. Ay, sana madala ko sila dito. Family, maligo kami. So ayan guys, nakalakad-lakad na ako. Maghapong nakaupo.
Na ako dun. Dito naman sa other side ito. At alam nyo ba guys, <laughs> malapit lang dito yung ano, yung Pares ni Diwata, yun oh. Ayan, dyan, dyan, dyan ang Pares ni Diwata. Ayan, dyan ang Pares ni Diwata. Diyan kami kumain ng isang gabi. Malapit lang dito ang M O A. Ayan ang M O A, oh. Diyan ang, dyan, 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 dyan bandang M O A. Mall of Asia. Hmm, yan. May nilalagay daw ano yan. May, may chemicals daw na nilalagay para tumigas yung mga buhangin.